Good morning mga kaasenso. Ngayon po ay ikaapat na araw na mula nung naiwalay namin itong mga piglets na ito sa kanilang nanay. So kung water soluble powder po na pang dewormer o pang purga ang ating gamit, katulad po sa amin ito, Pepe Dewormer. Hindi lang po yan basta-basta Pepe Dewormer mga kaasenso, two in one na po ito. Meron na po itong uh, Levamisole with ivermectin. So pang internal at external parasites na po ang napupusa ng Pepe Dewormer. Ngayon po, dahil nga water soluble powder ang aming ibibigay sa aming mga piglets, pwede po tayo magbigay three days to five days mula mawalay ang ating mga piglets dahil less po naman sila sa stress, lalo na kung hindi naman injectable na pang dewormer ang ating gagamitin. So kung injectable na pang deworm ang ating gagamitin, at least five days to seven days dapat mula mawalay ang ating piglets bago po kayo mag-inject. Pero sa amin, dahil nga water soluble powder, three to five days nagbibigay na po kami. Nilalagay po namin dito sa jug na ito. At hindi lang po yan ha, para less sa stress ang mga piglets mula nang maiwalay natin sa kanilang uh, sow o sa kanilang nanay, gumagamit po kami ng electrolytes with prebiotics and probiotics. Walang iba kundi ito po, B M P one hundred. Kung hindi po available ang B M P one hundred sa inyo, Vitamin Pro Water Soluble Powder po ang ating gagamitin. Ngayon po, twelve na piglets po ito. Magbibigay po ako ng, kayo na lang po mag-compute, basta per piglets more than ten kilos ang timbang sa pagwalay sa kanilang nanay, five grams or five milliliters ng pangpurga ang aming binibigay. So ngayon, dahil nga twelve sila, more than ten kilos ang bawat isa sa mga to. Ito po, nasa mahigit sampung kilo po ang timbang nito. Maabot na po yan ng mga, tinimbang po namin kahapon, hindi po na po napakita, eleven and ten kilos. Meron pong nine kilos, pero okay lang po yan. So ngayon, bubuksan po natin itong Pepe Dewormer. Ang dami ko na pong sinabi sa inyo, pasensya na. Ilalagay na po natin dito. Tutubigan po natin ng ang isang litro ng tubig sa five milliliters ng Pepe Dewormer. Ito po, ang katamtaman lang po nito na laman ay five milliliters na po. Sinukat na po namin yan. Ito po, ito po ang bagong Pepe Dewormer. May Levamisole with ivermectin na. Ito po. Make sure po natin na tuyo ang kutsara natin, ha. Pepe Dewormer. Pwede po ito sa alagang baboy, alagang manok, alagang kambing, alagang baka. Ayan po, tutubigan natin. Ang ito po ay twenty-five gallons. So dito po, nasukat na po namin yan ang twelve uh, liters. Nandito po.
Ayan, twelve liters na po ng tubig at ito na po ang ating pampurga sa ating mga piglets. Walang iba kundi ang Pepe Dewormer. Gawa po ito ng Farmabet, sister company po yan ng BattleCock. Alagang tapat, alagang angat. Na po, isa-isa na po silang umiinom, kumakain, umiinom. Ang aming gamit po na booster feeds sa aming mga piglets, walang iba kundi ang Early Win Immunobooster Micropellet Advanced Piglet Nutrition ng Pigrolac. Sa inahin po, ito po. Ito po, oh, nasa twelve kilos na po ito. Ito nasa nine mahigit. Yung iba mga nasa ten, eleven, ganun po. Kaya five milliliters sa one liter ng tubig ang binibigay namin. Wala naman pong problema kung iba maparami ng inom. Dahil water soluble powder po ito. Tagal na po namin practice ito mula nung nag-start kami mag-inahin uh, since two thousand twenty. Ayan na po, wala po kaming ginagamit na pampurga na injectable, kundi po, puro water soluble powder lang po. After po ng purga, bukas, plain water po tayo sa ating mga uh, piglets. At pagdating po ng kinabukasan, three to five days po tayo magbibigay ng Sulfur Q R. Depende po yan sa reaksyon ng kanilang dumi. Kung basa po yung dumi nila, dapat mga five days po tayo magbigay ng Sulfur Q R, at kung ganun pa din, hanggang seven days po yan. Pero sa amin, kapag normal naman ang reaksyon ng dumi ng aming mga piglets, after namin magbigay ng Pepe Dewormer, tatlong araw lang po kami nagsusulpar para maiwasan po ang coccidiosis sa pagpalit po ng feeds from booster feeds papunta po sa pre-starter feeds, dahil matitigas na po ang feeds ng pre-starter compare po doon sa booster feeds. Kaya kailangan na magbigay talaga tayo ng Sulfur Q R para maiwasan na magkaroon ng coccidiosis. Yan po yung na-stretch ang kanilang bituka at nagkakaroon ng blood reaction, nagkakaroon po ng dugo yung dumi nila. Hanggang dito na lang po mga kaasenso, update ko po kayo ulit sa mga susunod na araw. Ganun lang po, ulit-ulit lang po ang ginagawa namin dito sa farm. Napakadali lang po once na kabisado mo na. Sa mga mas magagaling pa na mga nagko-comment dyan na kesyo mali yung ginagawa ko, wala pong mali sa ginagawa natin as long as na kumikita po tayo, uh, maganda ang income na binibigay sa atin sa programa natin ginagawa.